Kumusta mga kaibigan? Welcome back na naman sa ating munting channel. Gusto nyo gang magkaroon ng matinding agimat sa tagabulag o yung ikaw ay hindi makikita ng mga taong ayaw mong makita ka, lalo na yung pinagkakautangan mo. Nakaw, eh panoorin mo lang ito hanggang dulo at baka eh makuha mo ngayong Biyernes Santo. So ayun na nga, gusto mo mag- maging invisible. Nako, eh ganun lang ang gawin mo ano. Ngayong Biyernes Santo, eh pumunta ka sa mga liblib na lugar o sa kabundukan o saan mang kagubatan iyan na maraming nagpapakita na kababalaghan. So ang gagawin ninyo yan, eh maghanap kayo ng daan na pa-cross o crossing. Yung cross ano. At ang gawin ninyo eh humiga kayo doon. So ito ay gagawin ninyo ng Biyernes Santo ng hating gabi. Dahil hindi itong gawin, hindi ito pwedeng gawin ng Biyernes Santo na araw, sapagkat maraming maaring makakita sa iyo ano, dahil marami ang maghahunt niyan, maghahanap ng kakaibang galing kapag Biyernes Santo. So ito ay gagawin ng Biyernes Santo ng hating gabi. So kapag ikaw ay nakakita na ng crossing na daan o yung pa-cross, so kadalasan naman diyan eh maliliit laang at ang tilaga ay mga bakas lang ng tao na dumadaan ang makikita ninyo. So ang gagawin ninyo doon eh hihiga kayo. Hihiga kayo ng nakaunat ang inyong mga kamay na para bang cross. Subalit hindi lang basta ganun ano. Kailangan nyo mag-alis ng saplot ninyo. Ika nga eh hubot-hubad, tanggal lahat.
Okay.
Pati brief eh alisin mo na. At ikaw ay humiga na nga daw na nakakross. So magtulog-tulugan ka at kapag naramdaman mo na mayroong naglalagay sa iyo ng tela na tila ga ikaw eh kinukumutan, eh iyon na yon. Yun na yung tela na may bertod ng tagabulag. Iyon ay kakaibang tela na manipis na manipis at kahit sa pitaka mo ay magkakasya.
So ayun na nga, kapag naramdaman nyo na yung tela na nailagay na sa inyo, eh magmadali ka nang umalis, tumakbo ka na papunta sa inyo. Magkakaroon ka na ng kakayanan na hindi makita ng mga taong naghahanap sa iyo na ayaw mong ikaw eh makita. Subalit paalala mga kaibigan, hindi lahat ng gumagawa niyan eh napagbibigyan ng mga nilalang na may mga magagaling na kapangyarihan. Dahil pinipili rin lang nila yung may mga mabubuting kalooban. Ala, eh di kay pangit iyan kapag ang napagbigyan nila eh masamang loob o masamang tao, ana. Eh di kay magkakaroon ng malaking galaw. Maaring makagawa siya ng napakaraming kalokohan na hindi namamalayan kung sino ang gumagawa noon. Dahil nga eh siyempre hindi nakikita, ano. Subalit kung mabuting tao ang kanyang pagbibigyan, eh nakatitiyak siya na sa mabuti rin iyon gagamitin noon. So sa madaling sabi, eh pinipili rin lang ang mga pinagbibigyan ng kakaibang galing at kakayanan.